Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakipindot naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, bakit po maantala minsan ang pangingitlog ng ating mga alagang itik? So mga kadakers, ang ibig sabihin niyan ay bitin po sila sa kanilang pagkain. Kasi iba po yung uh, gumagala pa sila dahil sa sila lang po ang namimili ng kanilang pagkain at pagkabusog na nila ay sila ay hinto ng pagkain. I-compare natin mga kadakers sa ikukulong natin sila na tayo lang po ang magbigay ng pagkain. Kung tayo lang ang magbigay ng pagkain mga kadakers, hindi po masustain yung kanilang uh, pag-itlog. So mga kadakers, kapag naka-free range lang po yung mga alagang itik natin, ay sila na po yung bahalang uh, kumain. Pagkatapos na mabusog sila ay magpahinga po sila. So ganyan po ang ginagawa ng mga alagang itik natin mga kadakers. So tayo kung minsan lalagyan lang natin ng pagkain yung mga alagang itik natin uh, three times a day po. So hindi po yan mga kadakers makasustain sa kanilang pagpalaki ng kanilang mga itlog. Kaya yan po ang dahilan kung bakit yung mga production nila ay medyo bumagsak mga kadakers. Kaya sa mga malaking farm mga kadakers, nakalapag lang yung mga pagkain doon sa paglalagyan nila ng pagkain. So sa nagtatanong po sa akin dito kung okay lang ba na mangingitlog yung kanyang itik na hindi pa po nakaabot ng five months at hindi niya pa pinapakain ng feeds, naka-organic pa siya. Ah, idol, maganda muna na pakainin mo yung alagang itik mo ng Organic lang muna para lalabas lang yung itlog nila at kusa lang na medyo lalaki kasi ah, maliliit yan. So wag mo munang gamitan ng feeds para hindi pumutok yung puwit niya. Antayin mo lang mga two weeks, idol. So shout out kay Sir Willie Blasco. Ah, thank you very much sa iyo, sir. Hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much. Thank you for watching.